Ayan, naglalaba si Mama. <laughs>
Ikaw na magsalita kung ano.
La.
Sige na, kunwari, ikaw yung vlogger. Ay, ikaw yung nagtubig-tubig. Ano mo, anong ginagawa ko? Ikaw muna tubig. Ano naman, idikit sa mukha ko. Baka matakot na sila.
Ay.
Gusto mong matakot sila. Gusto mong tarakbuhan sila.
<laughs>
Kita nila mukha ko. Gusto mo yan?
Ayan.
Huwag mo ilapit sa mukha ko kung ayaw mo magtakbuhan sila. Hmm.
Ah.
Nakakatawa doon. Layo-layo mo lang para hindi sila magtakbuhan.
Ah.
Ay, talaga na.
Okay na?
Okay na.
Okay na.
Wala, okay, okay. Hmm, tubig, anak.
Ba't ka ba na, ba't ka na mum?
Dapat sa'yo, photographer ka na lang.
<laughs>
Punas ako ng ano. Doon kasi malayo.
Eh, eh.
Ang pakita mukha ko. Ay, oh, pakpukin ko yung ano mukha ko. Diba?
<laughs> Okay na.
Pamupukpukin ko yung ano mo. Hmm.
<laughs> Okay na?
Okay na. Pakita mo muna mukha mo.
Ayoko nga.
Okay.
<laughs>
Dali na yung harap ko sa'yo.
Ayoko. <laughs> Ayoko.
Para makita ka.
<laughs>
Yun na.
Ayoko.
Ah. Palo kita.
Ayoko nga.
Sundan mo ako dito.
Haba naman kapag <laughs>
Pati puwet. Pati puwet ko, kuwan. Nakakatawa doon. Nakakatawa ba doon? Ano nakakatawa sa sinabi ko? Hmm?
Okay na, tapos na.
Ano tapos na?
Tapos na.
Tapusin kita dyan.
Tapos na nga.
Hindi pa.
Papatayin ko to.
Huwag.
<laughs> Papatayin ko to.
Huwag.
Papa- <laughs>
Papatay.
Papatayin ko to. Tapos na. <laughs>
Okay, patay. Siyempre, iinom muna tayo ng gamot na panggabi. Tatapos lang kumain, seven p m
Oo. Ah.
Ang gamot ko ay sa kolesterol at atorvastatin.
Alin dito?
Tapos, ayan lang, dalawa lang naman yung gamot ko sa gabi. Sa cholesterol, sa cholesterol, ayan, may harang kasi yung ngipin ko kaya nabubuyoy si ako. Sa gabi, isang atorvastatin sa cholesterol at saka Caltrate. Ayan. Kasi yung mga buto-buto natin ay malalambot na. Kaya kailangan natin mag-Caltrate. Aray, ang sakit sa lalamunan.